Hello mga idol, mag-itlog muna tayo ngayon. Ito yung ating mga sangkap. Dalawang sibuyas yung hiniwa ko. Saka bawang. Yan, sinama-sama ko na yung sili. Yan, limang itlog ang lulutuin natin ngayon mga idol. Ayan, tara, magbati muna tayo ng itlog. Mga idol, lagyan natin ng paminta. Ayan, batihin natin yan. Saka yung asin. Ayan. Okay na yan. Tapos lagyan natin siya ng konting harina. Okay. Ayan na mga idol. Batihin natin. Kasama na yung harina. Okay. Batihin natin maayos para... Okay. Mga idol, magpainit na tayo ng mantika. Ayan. Ito yung ating gagamitin. Olive oil. Ayan. Una nating lulutuin itong bawang at saka sibuyas. Ayan. Lagyan na natin. Ayan. Okay. Muna natin mga idol. Painitin natin. Okay. Ayan na mga idol. Mainit na yung ating mantika. Ayan. Lagyan na natin yung ating bawang. Ayan na. Lagyan na natin yung ating sibuyas at saka sili. Sabay pagsabay na natin. Ayan po. Tapos lagyan natin ng kunting asin yung ating sibuyas para may lasa. Okay. Ayan po, ganyan karami yung ating sibuyas. Dalawang pirasong sibuyas. Ayan. Lutuin lang po natin yung sibuyas. Okay. Ayan po, luto na yung ating sibuyas. Ayan, tanggalin po natin yan sa kawali. Ayan. Ayan na po, magpainit ulit tayo ng panibagong mantika. Ayan. Okay. Tapos ito na yung lulutuin natin naman. Yung itlog natin na binati. Okay. Ayan na po yung sinalang nating itlog. Ayan. Ayan na po natin siya.
Ayan. Okay. Tapos ito po, ipapalaman natin siya sa gitna. Ayan. Yung sibuyas natin. Ayan. Okay. Na po yung ating itlog. Ayan, baliktarin lang natin. Ayan na po. Ayan. Okay. Ayan na po yung luto natin. Luto nating omelette. Okay. Ayan na po siya. Ganyan ang ating ulam ngayon. Ayan. Ang sarap na kaulam niyan. Ketchup. Tapos medyo manganghang-anghang po siya. Ayan. Tara, magpapak po tayo. Para malasahan natin. Ayan. Hmm. Dami sibuyas, oh. Hmm. Hmm. Sarap. Hanggang dito na lang po at maraming salamat sa inyong suporta sa ating YouTube, sa aking YouTube channel. Bye-bye. God bless.